Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Nandito po ako sa labas. So sa video natin ngayon, pag-usapan po natin, this is more on self-motivation po ang topic natin. Huwag tayong umasa sa iba, kahit kapamilya pa natin, kapatid, asawa, biyenan, or sino pang tao dyan. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat po muna ako sa lahat ng mga followers ng channel ko. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyong video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Ito po ay base po sa personal kong karanasan. Alam nyo guys, napakahirap po, especially nabubuhay tayo sa mundo na umaasa tayo sa iba. Kasi hindi yun maganda as much as possible kasi naghihintay tayo ng ayuda or tulong. We are just waiting for mercy from them. Nawawala po ang ating respeto sa ating sarili. Kung wala tayong pera, material na bagay na masupport sa sarili natin, kinakain po natin ang ating sariling pride, humingi ng tulong, humingi ng awa sa kanila para tulungan natin. Ang masasabi ko lang sa akin before, na wala pa akong mga material na bagay na pinaghirapan ko mula sa legal na mga pamamaraan, trabaho, negosyo, parang maliit ang tingin ng ibang tao sa pamilya ko relative sa akin kasi parang hindi daw ako achiever. Iba naman makapagsabi ng masamang salita. Feeling nila ako, hindi ako nasasaktan. Nasasaktan ako. Yun po guys ang ginawa kong motivation sa buhay. Noon wala akong kotse, hindi ako makapaghiram. I will not mention names, pero related yun sa akin. Hindi ako pinahiram kasi daw hindi ako marunong mag-drive. Nang bumili ako ng kotse, ito pong kotse ko guys. Oh. Dito po, tignan nyo guys. Kahit tuma lang ito, hindi ako marunong mag-drive ng manual. In the future siguro bibili ako, automatic pa ito. Share ko lang sa inyo guys. Ito po ang kotse ko. Medyo malaki na rin ang gastos ko sa repair, pero at least gumagana siya.
Nasa pangalan yan sa akin ng ORCR, no? Pero proud po ako kasi binili ko yan cash, guys. Pero anong nangyari? Yun na mga kapamilya ko gusto hiramin ang sasakyan. Okay lang sana maghiram ng sasakyan sa akin, pero kung masira, walang gasolina, ako naman ang nagpapaayos. Ang isa pa dyan, malapit sa akin, sinabihan pa ako, nakakahiya ang sasakyan mo. Malapit yun sa akin na family members. Sabi ko sa kanya, para sa iyo siguro hindi maganda ang itsura ng sasakyan ko. Pero proud ako kahit ganun lang, nagagamit ko yan at wala yan utang. You know guys, those people na akala natin nagmamahal sa atin ay yung pangtaong hinahatak tayo pababa, inuinsulto tayo. Alam nyo, sa totoo lang, if I want to buy a new car, kahit ngayon, pwede. May pera ako. Kaso lang, iniiwasan ko na hiramin naman ng mga taong dyan sa paligid ko, kapamilya ko. Kasi sigurado ko hihiram yan. Kasi brand new. Automatic or CVT, whatever. Yun po ang isang reason nga ayaw kong bumili. Kasi ang sasakyan ko guys, ginagamit ko lang po ito sa trabaho at negosyo. Hindi naman to ang purpose nito, ipang pang forma. And then, I don't want to please people na okay, hinangaan ka pero lubog ka naman sa utang. Yan ang maling mindset ng ibang tao. Gusto nila maging proud ang ibang tao kasi nakabakal ng bagong phone, iPhone 16 Pro Max, magandang sasakyan, mamahalin na mga damit, sapatos. Pero lubog talaga sila sa utang, nagkakaproblema talaga sila. There's nothing wrong in buying luxury things in life, guys, as long as kaya mo. Kung hindi mo kaya, huwag mong pilitin. Masasaktan ka lang, masisira ang pangalan mo kasi may utang ka. Now, dito guys, makikita natin na dapat maging independent tayo, mag-save tayo ng sarili nating pera, at bilhin natin ang gusto natin kung kaya lang natin at huwag mag-depend sa ibang tao. Ibang tao, it doesn't mean na friends mo, kapitbahay mo. Ibang tao din ang tingin ko sa mga pamilya natin. Oo, asawa natin yan, anak natin yan, pero ang kanilang pag-iisip hindi natin hawak. Maybe some people will tell me in this vlog na, ikaw talaga, Jake, very bitter ka. Oo, bitter ako sa mga taong akala ko nagmamahal sa akin. Hindi pala. Akala ko Sila ang kakampi ko. In real life pala hindi, kasi madamot sila. Pero ako, hindi ako madamot sa kanila. May pera ako sa negosyo, binibigyan ko yan. Pero sila wala. Okay lang yan. By the end of the day, I know myself na ginawa ko ang mabuti. I'm not a perfect, may mga mali din ako na desisyon sa buhay, but I'm trying to be good as much as possible. Hindi lang sa sarili ko, kundi sa ibang tao. Yun lang po guys. Sana po may napulot po kayong aral sa vlog natin. Life is not fair, no? Sabi nga nila, hindi lahat ng bagay makukuha mo. Hindi lahat ng bagay pabor sa iyo. Every one of us has its own struggle. So please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe guys. Mahal ko kayo guys. Ingat po tayo palagi. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam.